What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon pag-usapan natin kung paano nga ba mag-interview ng isang empleyado or nag-a-apply para magkaroon siya ng trabaho sa iyong company. Ngayon, first time ko lang na mag-interview nung mga malaki kong company. Okay? So, dahil kailangan ko ng isang editor, isang graphics designer, so nag-post tayo that time sa page namin dati, okay, na kailangan ko ng ganito. So ngayon, sobrang yabang ko. <laughs> Yeah. So, hindi ko naman alam na parang dapat pala pag mag-interview, hindi pa ganun kabongga. Kasi nung nag-interview ako, talagang sa kape kami, sa mahal na kape, tapos ililibre mo pa. So, pwede naman na ako na parang sa formal lang, kumbaga sa bahay na lang. Kasi dati wala naman talaga kaming office pa. Inaamin ko yan. Kasi naniniwala ako na hindi mo na kailangan ng office agad. Eh, meron namang bahay. Ngayon, nag-overexpense ako. Ngayon, nung nag-interview na ako, so, nung nag-apply sa akin, college graduate. So, ang maganda kasi sa college graduate, merong sense of discipline, sense of responsibility. Kasi hindi naman sila na makakagraduate kung hindi sila naging hands-on sa time nila. Hindi na alam yung time management. Kaya nung kinuha ko sila, advantage ay talagang maaga. Okay? Maganda yung kanilang performance. So, nung nag-interview ako, siyempre, ang una mong gagawin dyan, background check. Okay, taga saan ka, ganito ganyan. Alam nyo ba sa kwan, kapag yung mag-a-apply yung mga gustong magtrabaho sa Jollibee o mga fast food, ang gusto nila na kapag mag-a-apply ka doon, ang hinahanap nilang mga empleyado ay yung malapit lang. Kumbaga mabilis kang makapunta sa restaurant. So, ganun din, kumbaga taga saan ka, background check. Tapos, yun, police clearance, barangay clearance, meron ka bang background na nangyari sa kwan mo. Kumbaga, i-check mo yung kanyang background. So, which is di naman tayo tumitingin kung parang may past siyang ginawa. Kumbaga, naninigurado lang tayo. So, that time, hindi naman ako parang yung hindi ko nakatanggapin, hindi ko siya tatanggapin. Kundi, tinanggap ko na siya agad. Kasi, ang parang prinsipyo ko na dati, sige lang, tanggapin mo natin kasi hindi wala pa tayong experience sa paghawak ng tao eh. Kumbaga yung talagang binabayaran mo siya. So, ang sa akin lang, parang sige lang, tanggapin mo yung parang kung karapat dapat, may skill talaga. Pero sa akin, ina-advise ko talagang dapat college graduate. Para kahit papaano, merong sense of responsibility, sense of discipline. So, siyempre, hindi nakagraduate siya, ibig sabihin, marunong siya mag-manage ng kanyang oras kasi nakagraduate siya ng college. So, yun yung advantage. Kaya kinuha ko na agad, tapos nag-start na siya agad. So, tanong, paano yung kanya, paano yung agreement nyo? Per day or per commission? Dalawa kasi yung ginawa ko, parang pinag-isipan ko eh. Per day ba or commission? So, yung kwan kasi, yung parang ginagawa niya is yung pagdi-design, paggawa ng mga posting sa Facebook, ganyan, ganito yan, graphics designer kasi siya. So, wala pa kasi kaming office, so wala pa talagang pwedeng pag-guestihan. At saka hindi siya pwedeng parang mag per day. So, Per commission yung ginawa ko. Per edit niya, dun ko siya binabayaran para mas control yung expenses. Kasi natuto tayo dun sa mga una nating negosyo. Okay? Kumbaga na-realize natin na kailangan pala. Tapos, habang tumatagal, yun, nawawala na naman sa wisyo. Nag-over-expense na naman. Kumbaga, yan, per day, nagkaroon kami ng office, tapos everyday na pupunta, tapos may mga target, tapos hindi na-reach yung mga target. So, na-realize ko naman dyan na madami ka talagang kapalpakan na mangyayari sa mundo ng pagnenegosyo or sa pagninegosyo mo, pag-execute mo ng business. Pero ang advice ko lang ay yun, kailangan lang talaga na ma-experience mo. Kailangan mo lang makapag-execute ng isang bagay. Bagamat talagang nagsisimula, hindi naman agad-agad perfect yan eh. So, basta ang mahalaga ay nakita mo yung background niya, okay, talagang pinagkakatiwalaan mo. And then yun, tapos mag-set ka ng rewards and penalty. Kapag na-late, bawas. Kapag yung may overtime, dagdagan. Okay, kapag mataas yung sales, o di may celebration. Ganoon lang naman. Dati kasi hindi tayo naging mahigpit. Yun nga lang, kahit na meron tayong ganun, ay bumagsak pa rin yung business. Kaya dati, nung nag-interview ako, <clears throat> talagang ang ganda. Actually, nung nalugi yung negosyo, ay hindi, parang masakit para sa akin para tanggalin sila. Okay? Ang gusto ko sana, isa-isa silang matatanggal. Pero dahil baka masaktan yung iba, ang ginawa ko, tinanggal ko sila lahat. Okay, lahat ng empleyado ko, tinanggal ko lahat para hindi unfair para sa iba. So, part of growing, okay, so lahat ng mga na-experience ko doon ay talagang may mga lesson. Meron pa akong natutunan doon, yung parang minsan talagang parang may mga suggestion din sila na hindi ko nakikita. Kumbaga, hindi ako nakikinig sa mga suggestion nila. So, bagamat talagang mahirap, dati kasi wala akong partner talaga eh. Kumbaga, ako lang nagde-decide. Tapos may mga empleyado ako na nagbibigay ng suggestion. Tapos yung iba, hindi ako naniniwala. Pero yung iba naman, pinapaniwalaan ko. Kumbaga, mahirap kasi mag-start ng negosyo na wala kang man lang katuwang. Parang sa family. So, pag nagka-pamilya ka, dapat meron kang katuwang sa buhay. Meron kang asawa, babae o lalaki. Para pang mag-decide kayo, madali na lang. Kaya nga sabi sa Bible, two is better than one. Okay? So, mas maganda na meron kang partner. Kaya ako, ang mistake ko rin dyan dati, wala akong naging partner. Kumbaga, mag-isa akong nag-iisip, tapos hindi ko nakikita yung mga mistake ko. Okay, walang nagsisita sa akin. Kaya yun yung disadvantage kapag mag-isa mong nagninegosyo. Okay, kunyari, ako lang yung nag-interview, wala man lang parang insight na binigay o kaya walang opinion na tanggapin ba natin tong empleyado. So, walang mga ganun. Kasi, Parang ako lang yung nagdi-decide, wala nang iba. Kaya advice ko rin na pag magsisimula tayo ng negosyo, okay, mas maganda na yun, magkaroon tayo ng partner para pag yung isa na burnout o kaya yung isa nagkasakit, meron pang isa. O kaya yung isa ay wala sa wisyo, at least yung isa makapagtrabaho. At yun lang naman, ang pinupoint ko lang naman is yung parang magkaroon kayo ng parang lesson, okay, sa paghawak ng empleyado. At the same time, yung parang kung paano kayo mag-interview. Okay, kasi that time, first time ko yan. First time ko mag-interview. Tapos sunod-sunod na, madami na akong mga in-interview. Karamihan is bata. Pero ang suggest ko talaga, ang pinaka-best at quality na pwede nyong kunin as empleyado ay yung maganda yung attitude at saka yung character. At the same time, college graduate. Okay? Yes, kasalanan na kasi ng mga iba na ako, yung mga hindi nakapag-aral, okay? Yung mga hindi nakapagtapos. Kasalanan nila na hindi sila nakapag-graduate. Kaya yung sa akin, parang okay din ako dun sa turuan mo na lang sila mag-business. Kasi talagang dun yung bagsak nila eh. Magnegosyo na lang sila. Kaysa yung mga nakagraduate, yun, nakagraduate sila, so pwede sila mag-apply sa mga big business company. So, yun yung mas may advice ko sa inyo na mas magandang college graduate na lang. Kasi meron silang self of discipline, sense of responsibility. Kasi nga, meron silang small success, di ba? So, expect na rin yung magiging fall down, yung mga expectation natin. Expect na natin yung mga yun. Kasi tao lang naman sila. Pero syempre, ikaw pa rin yung may responsibility kung paano mo sila i-manage, paano mo sila i-deal, okay? So, may mga critical na kwan dyan, may mga pangyayari. Pero, ang mahalaga ay, kumbaga, yung best, yung kukunin mo talaga. Pinaka the best. Kasi, kumbaga, quality ba yung kailangan natin sa pagninegosyo. Yun lang naman at abangan niyo po yung mga sunod kong mga video. Okay, magpa-excite ng pa-excite yung mga video natin. Kaya abangan niyo po. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So dito muna tayo and see you on my next vlog. Bye-bye!